Magandang araw mga kasosyal. Samahan niyo pala ako na magluto ng kamote que dahil nga wala tayong magawa at gusto ko lang magluto at kumain ng kumain.
Sana all.
Ako lang naman ang taong sosyal na hindi mapili sa pagkain. Hindi tayo pwedeng magpili sa pagkain pag wala tayong pambili, di ba? Kaya, hiningi ko yung kamote que na yan sa nanay ko nung pamasyal ako sa bahay namin. At habang ako ay nagluluto niyan, ay nakaluto na pala ako niyan ng paksiw para sa tanghalian namin ng mag-asawa ko. At yan nga, tinitesting ko na kung luto na siya. At nung muntik na siyang maluto ay hinaon ko na. Yan o. Tinikman ko na siya at masarap naman siya, crispy. Minsan nga, hindi naman lahat ng tao nakakabili ng masasarap na mga pagkain. Kaya luto-luto na lang muna tayo habang wala pa tayong pangbili. Minsan naman, masarap talaga yung lutong bahay na pagkain, di ba? Kaya nga, yan. At habang hinihintay ko nga ang aking asawa, ay dumating naman yung aking parcel na wallpaper sticker na ilalagay ko sa aming pintuan sa kusina. Ayan, binubuksan ko nga yan. Kaya nga, kasi gusto ko na siyang maging kakulay siya ng main door namin. Pero yung pagkakaiba lang kasi, yung presyo, mahal ng main door namin eh.
Sana all.
At yan, binubuksan ko, nasatisfied naman ako sa ganda ng sticker na yan. At ipapakita ko sa inyo sa susunod na aking vlog kung paano namin siya nilagay ng aking asawa sa aming pinto. At mabibilib kayo sa resulta nun. Kaya, yan. By the way, mag-isa lang pala ako dito sa aming bahay kasi nga, tanghali na po umuwi ang aking asawa galing trabaho. Kaya yan, kung ano-ano lang naiisip ko, magluto, maglinis. Nag-i-enjoy naman ako sa buhay kong ito kahit wala pa kaming anak. Minsan sa buhay kasi, hindi natin masasabi kung para sa atin o hindi. Kaya, hinihintay ko na lang kung kailan kami mabibiyayaan. Hindi naman ako napipressure sa lahat ng mga tao nakapaligid sa akin. Dahil mababait naman sila. Ayan. Binubuksan ko na, nahihirapan ako dyan, kaya kumuha na lang ako ng gunting. Diba? Iniba ko pa yung usapan. <laughs> At saka, ngayon, masaya naman ang buhay may asawa, masaya yung may sariling tirahan, matatawag mo sa sariling iyo.
Sana all.
At Pwede kang kailan gumising, kung anong gusto mong design sa bahay mo, kasi matatawag mo na sa iyo. Kaya nagpapasalamat ako sa aking asawa kasi siya talaga ang may pundar nito bago kami mag-asawa. At sa 5 years namin, masaya naman, may problema, ganyan talaga ang buhay. Hindi palaging masaya ang pagsasama, pero nakakaraos din. Lahat ng relasyon sa bawat pamilya, sa bawat bahay, hindi yan palaging masaya. Kaya yan, piniplex ko na yan yung sticker ko. Kaya kung ano man yung natatanggap mo na maliit, tanggapin mo. Huwag kang maghangad ng marami. Unti-unti namang darating yan kung para sa'yo, di ba? At may share ko lang sa'yo na buhay asawa, una, malungkot kasi nakasanayan kong gigising ako ng umaga, makikita ko mga kapatid ko. Pero nung nag-asawa na ako, halos na ako na lang mag-isa, kumakain, ganun. Pero una lang yung mahirap, pero nung kasanayan na, nasanay na ako. At saka, nung nalungkot ako nung katapos ng kasal ko, pag kinabukasan, kinuha ko yung mga gamit ko sa amin, nakikita ko kay nanay, nalungkot siya. At yan, pinapakita ko na sa inyo yung ready naming pagkain. Asawa ko na lang ang aking hinihintay dyan para magsimula na yung tanghalian namin. Yan lang, simple lang, may paksiw. Yan. Palagi akong ganyan mag-design, mag-ayos. At yan, dumating na nga yung aking asawa, galing trabaho. At mukhang bibig niya palagi ay gutom na gutom na siya. Kaya yan. Kakain na kami at mga kasosyal, sa susunod ulit.